Magandang umaga sa iyo. Ngayon, ang ating activity ay based on uh, SciMath Fair with the theme Science, uh, Empowering Learners for a Sustainable Future through Science and Mathematics.
School based.
So, uh, we are tasked na mag-conduct ng uh, mga um, school-based uh, activities kagaya ng Science Math, uh, Science Quiz Bee, Math Quiz Bee from grade one to grade six ang Math Quiz Bee. Ang science naman ay from three to six.
Grade three to six.
Nag-include din kami ng mga slogan, poster.
Poster making.
And ang exciting part ay yung mamayang hapon, which we hope na manood ka.
Okay.
Magkakaroon kami ng Mister and Miss SciMath.
SciMath.
Okay? Which, ito yung highlight ng aming programa kasi we are tasked na, we are encouraged na mag-conduct ng other activities related to the theme. And um, ang pinaka-highlights ng aming pageant mamaya ay yung kanilang final dresses, which is we encourage pupils na uh, magsuot ng recycle materials. So mamaya, uh, kami rin, hindi namin alam. We hope, no, na out of ano, ang mga materials, makarecycle ang aming mga uh, anak mamaya.
Makabuo sila ng ano.
So uh, we we have hope to that, no? Na mamaya makikita natin yun. And sana andito ka pa.
Uh, actually, nag-start kami last week kasi dapat, dapat last week ito, kaya lang maraming program. Um, ay maraming activity na nagkaroon ng seminar yung mga teachers sa U P. So, na-move yung aming activity. So, dapat uh, magkaroon na kami ng activity since itong SciMath ay ginagawa every month of September. Yes, isang araw lang po. Kaninang umaga nagkaroon kami ng opening program and then followed by our quiz, uh, quiz bee, Science and Math, and then yung poster and slogan making contest. Nagkaroon din ng DAMAT. And then ngayong hapon nga yung ano, yung Mister and Miss SciMath. So, after the ano, after ng uh, search, uh, doon na yung awarding lahat. Yung, yung mga winner kaninang umaga, doon na doon.
Yes, magkakaroon kami ng district level, uh, which is, I think, mag- magaganap this October. Well, uh, we see naman, every year naman kami, kasi consecutive na kaming coordinator nito, uh, we see progress sa aming mga pupils, um, we see the excitement, no? We see the, the confidence. Kasi yun naman talaga yung, especially the conduct of Mister and Miss SciMath, yun yung pinaka-aim namin to boost the confidence, the Trust, self-trust ng mga bata na magpa-participate doon sa pageant. Magkaroon sila ng tiwala sa sarili. Uh, yun yung pinaka-purpose ng pag-conduct namin, which is nakikita naman naman talaga namin. Well, that is open lang for grade four, five, and six.
No, wala.
Well, marami kaming pag gustong pasalamatan actually, uh, the stakeholders. Of course, unang-una muna yung aming principal, yung mga kasamahan naming teachers na hindi namin ma- matatapos ito kung hindi yung tulong nila.
Okay.
Uh, of course, sa mga bata na one hundred percent binigay yung kanilang energy. And sa mga parents na pinayagang dumalo, sumali yung kanilang mga anak. And of course, uh, hindi magtatagumpay ang isang programa kung walang financial support, which is
Okay, ah, nagpapasalamat kami sa mga tumulong sa amin. First, kay sa sa nanay ng ating alkalde, sa alkalde ng Barira. Nagbigay po siya ng cash para sa mga, mayroon kasi kaming ah, cash ah, prizes para sa mga winners.
prizes.
So, tumulong po ang ating ano, mahal na nanay ng ating mahal na alkalde ng Barira, Haja Fatima Dalaw Tumang. And then, may nag-donate po ng ano, trophy, si Councilor Khalid Dimasangkay. Ah, yun lang po. At saka yung, yung sa financial, si Sir po yung nagbigay.
Pinapasalamatan namin si Sir for allowing us, no? At saka kasi bago ito eh, na kumbaga uh, coordinators are being entrusted of the programs, no? So, uh, pinapasalamatan namin siya kasi kahit ganun yon, nandyan yung one hundred percent support niya sa amin.
Oo. Andyan siya para mag-guide sa amin. Kasi before, siya lahat yung ano, parang, parang sinasabihan lang kami na gawin niyo ito, gawin niyo yan.
Opo.
Pero ngayon, pinagkatiwala na sa amin. So, alhamdulillah.